Hello, hello mga katigs. I-unbox natin yung dumating na naman na aking parcel! Parcel! Nasaan na? Dumating na! <laughs> Ito yung ano sa Amazon ako. Karamihan Amazon ako. Nag-order. Ito ay ilaw pa rin sa ano sa kasi yung pinakita ko noon na ano na ilaw sa garahe ay ang hirap sindihan pag taglamig. Kasi fluorescent yun eh. At saka luma-luma siguro. Sabi ko, fluorescent kasi mahirap kung minsan yung sabi ko noon na namumula lang. Pero ibang ano ito, ibang style din. Pero ganyan din na ano na semi-flash. Ito yung instruction niya. Ganyan ang itsura. Ito. Ito ang itsura niya. Ganyan ang itsura. Hindi kagaya nung mga binili ko noon. Pero ganun pa rin. At saka ito, yung mga ano, itim. Ito. Ito yung base niya. Kaya ilalagay ko ito sa day off ko. Kasi hindi ko pa day off. Hindi pa day off. Dumating lang kanina. Kaya in-unbox ko lang. Tinignan ko lang kung okay. Yeah, okay naman siguro. Ipapakita ko na lang pag ma-assemble ko. Okay. Yeah, ano ko, pinakita ko lang kung paano yung ano niya, yung style niya. Ayan. Installation steps. Ganyan ang ano niya. Ay, baliktad pala. Ganyan ang style pag ano, pag na-assemble. Okay, okay mga katigang. Bye-bye. Papakita ko na lang sa day off ko. Last day ko tomorrow. Friday ko tomorrow. Kasi ang day off ko Monday, Tuesday. Okay, okay mga katigang. Bye-bye.